Kumusta, mga kasaliksik? Sa dami ng pasahero at maletang dumaraan araw-araw sa mga paliparan, sino bang mag-aakalang may mga sekreto pala itong tinatago? Mga bagay na parang galing sa pelikula ng kababalaghan. Kaya mula sa lalaking nagmistulang Iron Man dahil sa ninety na iPhones na nakatali sa buong katawan, hanggang sa maletang bumalot ng kaba at kasuklaman matapos umagis ang libo-libong uod mula sa bulok na laman sa loob nito, ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na bagay na nasabat sa airport security. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Lalaking nagmistulang Iron Man. Hindi mo aakalain na may taong magpapanggap na parang walking cellphone store, pero ganon mismo ang ginawa ng isang lalaking nahuli sa checkpoint sa China. Galing siya ng Hong Kong at punong-puno ng kaba habang lumalakad na parang robot. Halatang may kakaiba sa kilos niya. Pagka-check ng security, nanlaki ang mata ng mga opisyal. Nakatape sa buong katawan niya mula leeg hanggang bukong-bukong ang ninety iPhones. Nakaayos pa parang armor. Literal na tech suit ang suot niya at hindi ito costume kundi smuggling attempt para makaiwas sa buwis. Ayon sa mga otoridad, tinangkang itakas ng lalaki ang halos sixty thousand dollars na halaga ng electronics. Pero hindi siya nagtagumpay dahil hindi man lang siya makalakad ng maayos. Kulang na lang ay mag-transform siya gaya ng robot sa pelikula. Ang tunog ng metal sa katawan niya ay agad na nag-alerto sa security at nang tumunog ang metal detector, tapos na ang laban. Isa ito sa pinaka-wild na nakumpiska ng airport. Wala mang armas o hayop, pero ang pagiging desperado ng smugglers, ibang level talaga. Number nine. Carry-on bag na puno ng apoy. Isang maliit na bag, pero puno ng kamalasan, literal, sa Los Angeles International Airport nitong December twenty twenty-four. Nagkaroon ng tensyon sa buong checkpoint matapos makita ng T S A agents ang laman ng isang carry-on. eighty-two fireworks, three kutsilyo, two replica guns, at isang buong pepper spray canister. Hindi ito ordinaryong "oops, nakalimutan ko" moment. Parang walking disaster waiting to happen ang pasahero. At halos bumagsak sa gulat ang mga security personnel. Agad na tinawag ang bomb squad at sinelyuhan ang bag. Hindi biro ang kombinasyon ng explosives at weapon lookalike sa isang paliparan.
Kahit peke ang baril, pwedeng magdulot ng matinding panic sa airport. At kung sakaling pumutok ang fireworks sa loob ng eroplano, isang bangungot sa ere ang posibleng mangyari. Mabuti na lang at maagap ang mga tauhan ng L A X. Ang ganitong klaseng stunt, kahit pa walang intensyon, ay nagpapakita kung gaano kadelikado ang pagiging tabaya o mas masahol, mapanganib ang pagiging tusok. Number eight. Libo-libong pagong, kinapalan at isiniksik sa maleta sa N A I A. Isang pangkaraniwang araw sana sa Ninoy Aquino International Airport, pero nabaliktad ang mundo ng mga opisyal nang madiskubre nila ang laman ng ilang iniwang maleta. Sa loob nito, natagpuan nila ang mahigit one thousand five hundred na buhay na pagong at tortoise. Lahat balot sa duct tape, siksikan at walang kahit anong butas para makahinga. Parang horror movie para sa mga hayop ang itsura ng loob ng mga maleta. Puno ng gumagalaw pero tahimik na mga nilalang na halos hindi na makagalaw. Ayon sa autoridad, iniwan ng mga smuggler ang mga bagahe matapos mabalitaan ang paghihigpit ng security. Ang mga hayop ay patungo sana sa black market ng exotic pets, kung saan ang bawat tortoise ay pwedeng umabot ng libu-libong dolyar. Pero kapalit nito ay ang matinding pagdurusa ng mga inosenteng hayop. Hindi ito basta simpleng krimen. Ito ay organisadong kalupitan. Isipin mong may mga nilalang na tinatrato na parang gamit, balot, tago at ibinibenta. Nakakakilabot isipin kung ilang beses pa itong nagtagumpay nang hindi nadiskubre. Number seven. Maleta binuksan. May baby leopard at bear cub sa loob. Sa Thailand airport, nagmistulang krimen sa kalikasan ang isang routine baggage check. Pagkabukas ng maleta ng isang pasahero, napatigil sa gulat ang mga opisyal. Buhay na baby leopard, panther at isang bear cub ang nasa loob. Para bang miniature zoo ang laman ng bagahe. Ang mga hayop ay nakasiksik sa maliliit na kulungan, tulog at tinuturukan ng pampatulog para hindi gumalaw o gumawa ng ingay. Isang maling paggalaw lang, pwedeng magwala ang mga ito sa airport. Hindi ito basta simpleng smuggling. Ayon sa imbestigasyon, bahagi ito ng mas malaking sindikato na nagbebenta ng endangered animals sa black market. Ang ganitong klaseng kalupitan ay hindi lang panganib sa mga hayop, kundi pati na rin sa mga tao. Pwedeng mamatay ang mga hayop sa biyahe o makawala at magdulot ng kaguluhan. Mabuti na lang at maagap ang mga customs officers. Pero ang tanong, ilan pa kaya ang nakalusot na hindi natin nalalaman? Isa itong paalala na kahit sa gitna ng modernong paglalakbay, may mga madidilim na lihim na bumubulagta sa ating harapan. Number six. Bala sa loob ng deodorant.
Sa Newark Liberty International Airport, isang karaniwang toiletry item ang naging dahilan ng tensyon. Isang stick ng deodorant ang bumida sa X-ray scanner, pero hindi dahil sa amoy. Sa loob nito, natagpuan ng T S A agents ang isang tagong lihim, mga buhay na bala. Hindi ito basta naiwan lang sa bag. Maingat na isiniksik sa loob ng plastic casing ng deodorant ang mga bala para magmukhang pangkalinis lang ng katawan, pero ang totoo ay pangdulot ng panganib. Ayon sa mga otoridad, hindi ito aksidente. Hindi mo naman kasi basta isusuksok ang bala sa loob ng hygiene product kung hindi ito sinadya. Ang ganitong klase ng tago ay hindi lamang mapanganib, kundi tuso. Isa itong malinaw na halimbawa kung paano ginagawang normal na gamit ang mga pampasabog o armas para makalusot sa security. At kung hindi nahuli, sino ang makapagsasabing ilang ganito na ang nakalusot? Nakakakilabot isipin kung ano pa ang kayang itago sa mga bagay na tila inosente. Number five. Pagong sa loob ng brief. Isang lalaki sa Newark Airport ang nagpaisip sa mga T S A agents kung totoo ba ang kanilang nakikita. Habang sumasailalim sa body scanner, may kakaibang gumagalaw sa may bandang baywang ng lalaki. Pagka-check, isang buhay na red-eared slider turtle pala ang siniksik niya sa loob ng kanyang pantalon. Walang lalagyan, walang kahon, basta diretso sa brief, parang normal lang na bagay ito dalhin sa biyahe. Hindi lang ito ilegal, kundi sobrang delikado para sa hayop at sa kaligtasan ng lahat. Ang mga ganitong klase ng pagong ay maaaring may bitbit na salmonella. At sa ilang lugar, bawal talaga itong itransport. Walang malinaw na paliwanag ang lalaki kung bakit niya ito ginawa. Pero hindi na kinailangan pa ng T S A ng sagot. Smuggling pa rin yun kahit gaano pa kaliit ang hayop. Ang tanong ngayon, kung kaya niyang ipasok ang isang pagong sa pantalon, ano pa kayang ibang hayop o bagay ang maaaring dalhin ng mga taong desperado? Number four. Gitara? Hindi. May kuryente sa loob. Sa Washington Dulles International Airport, inakala ng lahat na isang ordinaryong music lover lang ang pasahero na may dalang malaking guitar case. Pero nang dumaan ito sa X-ray scanner, lumabas ang hindi inaasahan. Walang gitara sa loob, kundi mga cattle prod na may matitinding voltahe. Ang mga kagamitang ito ay ginagamit sa mga baka at malalaking hayop, hindi sa airport. At kung magkataong gamitin ito sa loob ng eroplano, pwedeng mauwi sa kaguluhan. Hindi ito aksidenteng pag-iimpake. Maingat na inilagay ang mga shock device sa case para hindi mapansin.
Pero walang takas sa trained eyes ng T S A. Agad nila itong kinumpiska at inimbestigahan ang pasahero. Isa ito sa pinakamapanganib na pagtatangkang dalhin ng armas sa eroplano gamit ang pamilyar na gamit. Ang pag-transform ng ordinaryong guitar case bilang taguan ng kuryente ay hindi lang matalino, kundi delikado. Isang patunay na kahit ang musika, kayang gamitin sa maling paraan. Number three. Gintong nakatago sa ilalim ng wig. Sa New Delhi Airport, muntik nang makalusot ang isang lalaki na mukhang kalbo pero may suot na wig. Hindi ito simpleng pagpapaganda, kundi paraan para itago ang forty thousand dollars na halaga ng gintong tinunaw at ikinabit direkta sa anit niya. Akala niya'y kayang lokohin ang airport security, pero sa isang tingin pa lang, nakahalata na ang mga opisyal. Nang ipasuri, natuklasan ang gintong nakadikit sa ulo, parang armor na may kasamang takot at hiya. Hindi lang iyan, sa iba't ibang airport sa India, may mga nahuling gumamit din ng ganitong taktika. May gintong nakasuksok sa medyas, sa ilalim ng kilikili, at sa mga mas masaklap na taguan. Ang ganitong smuggling ay malinaw na sinadya para makaiwas sa buwis at makalusot sa batas. Pero hindi nakaligtas sa matatalas na mata ng mga custom officers. Sa sobrang desperado ng iba, pati katawan nila ginagawang lalagyan. Isa na namang kwentong nagpapatunay na ang kasakiman walang pinipiling paraan. Number two. Freddy Krueger Gloves sa hand carry. Sa Atlanta Airport, may isang pasaherong tila hindi na lang mahilig sa horror movies. Dala pa niya ang mismong simbolo ng takot, isang Freddy Krueger glove na may totoong matutulis na blades. Hindi ito costume prop, kundi tunay na metal claws na kayang manakit ng seryoso. Nang madiskubre ito ng T S A sa routine screening, agad nilang inalerto ang buong checkpoint. Akala mo'y eksena sa pelikula, pero ito'y totoong panganib na pwedeng makasira ng buhay sa loob ng eroplano. Ayon sa mga opisyal, hindi ito first time na may nahuling kakaibang armas sa airport. Pero ang ganitong klaseng weapon, inspirasyon pa mula sa kilalang slasher film, ay ibang klase ang dating. Hindi lang ito nakakatakot, kundi sadyang nakapanlulumong isipin, bakit may taong iisipang magdala ng ganitong bagay sa isang pampublikong lugar? Sa sobrang talas ng blades, pwede itong gamiting sandata sa loob ng eroplano kung may masamang balak. Buti na lang at agad itong narecover. At ang glove? Diretso sa evidence bin. Malayo sa eroplano at sana'y malayo rin sa panaginip ng sinuman.
Number one. Maletang puno ng uod. Pina-evacuate ang buong area. Sa LaGuardia Airport, biglang nagkaroon ng biohazard alert matapos mapansin ng T S A ang isang maletang may masamang amoy at may kung anong gumagalaw sa gilid. Nang buksan ito, nagtakbuhan ang mga pasahero. Literal na nilalabasan ng buhay na maggots ang bag. Lumalabas na may lamang bulok na karne ang maleta at sa sobrang tagal, ito ay nabulok na at pinamugaran ng libu-libong uod. Isang eksenang parang galing sa bangungot. Hindi lang ito kadiri, kundi tunay na panganib sa kalusugan. Ang ganitong uri ng laman ay pwedeng magdala ng bakterya, virus at iba pang sakit na pwedeng kumalat sa airport. Agad na isinara ang buong screening area at tinawag ang hazmat team para linisin at i-disinfect ang lugar. Walang sinuman ang umamin sa maleta at ito'y agad na kinumpiska. Isa ito sa pinakakakilabot na nakita ng airport staff at malinaw na paalala na hindi lang armas at hayop ang kayang magdulot ng takot sa checkpoint. Minsan pati nabubulok na laman din.